Alam mo ba, posible kayang bumalik sa nakaraan o kaya'y lumipad papunta sa hinaharap? At paano kung habang naglalakad ka sa kalsada, bigla mong makita ang sarili mo, pero ibang version mo, iba ang suot, iba ang buhay, ibang mundo. Yan ang pag-uusapan natin. Time travel at parallel universe. Posible ba talaga ito? Sa siyensya, may dalawang sikat na teorya. Una, ang Theory of Relativity ni Einstein. Sabi dito, habang lumalapit ka sa bilis ng liwanag, bumabagal ang oras mo kumpara sa iba. Ibig sabihin, kung sasakay ka sa spaceship at lalagpas ka sa speed of light, pagbalik mo sa Earth, baka dekada na ang lumipas, pero sa'yo parang ilang oras lang. Ang tawag dito, time dilation. Pero teka, ito ay paglalakbay pa forward, sa hinaharap. Paano ang pagbalik sa nakaraan? Diyan papasok ang konsepto ng wormholes o shortcut sa space at time. Para itong tunnel na konektado sa dalawang punto sa universe. Kung totoo ito at pwede nating kontrolin, baka nga makabalik tayo sa past. Pero hindi pa ito napapatunayan sa totoong buhay. Teorya pa lang. Narinig mo na ba ang multiverse theory? Sabi dito, bawat desisyon natin, bawat galaw, may kapalit na universe kung saan iba ang nangyari. Halimbawa, ngayon, pinanood mo ang video na ito. Pero sa isang parallel universe, baka hindi mo ito pinanood. Sa isa pa, baka ikaw ang gumagawa ng video. Isipin mo, may mundo kung saan ikaw ay milyonaryo o superhero o baka mas malungkot pa ang buhay mo kaysa ngayon. Ang tanong, paano ito nangyayari? Ayon sa quantum physics, ang mga particles sa mundo natin ay may posibilidad na nasa iba't ibang estado, sabay-sabay. Ito ang tawag nilang superposition. So kung ang buong mundo ay gawa sa particles, posible kaya na ang buong universe ay may ibang states din? At bawat universe ay may sariling kwento, ibang version ng reality. Mga kilalang teorya at pelikula: Back to the Future, tungkol sa time travel gamit ang DeLorean car. Interstellar, nagpapakita ng time dilation sa space. The Flash at Marvel's Multiverse, nagpapakita ng parallel timelines at realities. Pero lahat ng ito, kwento pa lang. Pelikula. Science fiction. Sa totoong buhay, wala pang nakakapagpatunay na posible ito.
May mga balita na kesyo may taong galing daw sa future. Tulad ng John Titor noong dalawang libo na nagpakilalang time traveler. Pero kalaunan, napatunayan na kwento-kwento lang. May iba rin, kwento ng déjà vu. Parang nakita mo na ito dati? Baka daw ito ay glimpse sa ibang reality? O baka glitch lang ng utak? Walang may kasiguraduhan. Bakit mahalaga ito? Ang tanong mo ngayon, bakit natin ito pinag-uusapan? Simple. Kasi ang idea ng time travel at parallel universe ay nagpapakita ng dalawang bagay. Una, gaano kalawak ang hindi pa natin alam. Pangalawa, gaano karami ang posibilidad sa buhay natin. Kahit hindi pa totoo ang time travel, may kapangyarihan tayo ngayon na baguhin ang kinabukasan sa bawat desisyon na ginagawa natin. At kahit hindi pa napapatunayan ang multiverse, may kakayahan tayo na piliin ang version ng sarili natin na gusto nating maging. Pwedeng hindi natin kayang bumalik sa past, pero kaya nating matuto mula rito. At pwedeng wala pa tayong access sa multiverse, pero pwede nating baguhin ang mundo natin ngayon. Sa dulo, hindi man tayo makapag-time travel o makabisita sa parallel universe. Ang mahalaga, hawak natin ang buhay natin ngayon. At minsan, iyon na ang pinakamahika sa lahat.